Grabe, napakasarap mag-jogging tuwing umaga. Lalo na kapag maganda yung view.
Wow!
Kaya ano pang hinihintay nyo mga nineties, mag-jogging na rin kayo. Napakasarap pa ng simoy ng hangin tuwing umaga. Lalakas ka na at sisigla pa ang iyong katawan. I-stretch lang ang katawan tuwing umaga. Alam nyo ba yung pagja-jogging mga nineties? Lahat daw ng sakit ay malulutas. Pwera lang sa sakit sa bulsa. Napakasarap magpapawis. Meron pa ako nakitang ibon dito mga nineties oh. Ayun. Wow, ibon. At syempre kahit sa ilog mga nineties, hindi magpapatalo yung mga bumoboto. Ayan sila mga nineties. <laughs> Tignan natin yung kagandahan ng mga ilog dito. Bumaba na ako dito, tignan natin kung anong meron dito. Ayun, meron mga tubig. Wow, tubig. Ang daming water lily. Ang dami sigurong isda dito. Siyempre meron pa ako nakita ditong siniguelas. Yung kinakain ko talaga dito mga nineties, yung dahon. Ayan, kukuha tayo ng dahon mga nineties. Papakita ko sa inyo. Inuulam ko to dati nung bata pa ako. Hanggang ngayon. At syempre kunwari lang yon, talagang kukuha ko ng bunga. Kahit hindi naman sa akin. Shout out sa may-ari dito. Isa lang naman yung nakuha ko eh. At dahil napagod ako sa kakajogging mga nineties, kitang-kita naman ginutom na ako. At syempre pati dahon, kinain ko na rin. Gutom na gutom na ako eh. Huh, grabe, pinagpawisan na ako. At syempre, magpapahinga muna ako. Habang nagpapahinga ako, meron ako nakitang iba't ibang mga animals dito. Mamaya pupuntahan ko to. Sarado pa kasi. Ito nga pala yung pangalan ng place. Williams Place Campsite. Dahil nakasara pa mga nineties, kakain muna ako. Yan, kakain na ako ng pritong bangus. Masarap-sarap to kasi may suka. Suka pa lang, ulam na. Mmm, ang lutong, ang sarap.
Wow!
The best. At syempre dahil bukas na, bababa na tayo. Let's go. Excited na ako. Titignan natin yung mga animals dito. Meron silang mga lovebirds. Ayan. Meron din silang mga pabo. Meron din nangangating monkey. Kagatalda po. Meron din silang cute na daga. Uy, meron din silang iguana. Ang cute nila, kulay green. Siyempre, hindi magpapatalo ang mga unggoy. Nagpapakyut sila. Ayoko silang hawakan mga nineties. Baka ayaw nila akong bitawan. At baka mahawa ko sa pangangati nila. Napakaganda din ng mga bulaklak dito. Talagang pulang-pula.
Wow!
Wow, pwede ka palang mag-order dito ng pagkain. Ayan, bagong bukas lang sila mga nineties. Ayan, talagang bukas na talaga sila. At syempre, titignan naman natin dito sa baba. Kababa ko nga pala dito mga nineties, nakakita ko ng kamachilis. My favorite. Ayan, kaya nga kukuha tayo ng kamachilis. Kamatsili lang pala kasi isa lang. Pero maraming buto. Binalatan ko na nga pala yung kamachilis mga nineties. At syempre, bibigyan ko kayo. Ayan sa inyo. Bago ko nga pala kainin mga nineties, inamoy ko muna. Pwede pa naman. Mmm, masarap. Manamis-namis. Sarap.
At syempre, dito naman tayo sa ilog mamamasyal. Grabe, napakaganda dito. Woohoo! Talagang mawawala yung stress mo. Napakaraming maliliit na isda dito mga nineties oh. Parang gusto ko tuloy manghuli. Manghuli nga ako. Nakakamiss manghuli ng maliliit na isda mga nineties. Nung bata pa ako, sa kanal lang ako nakakuha ng maliliit na isda. Pero ngayon, wow, sa ilog na. Ayun, nakahuli na ako ng maliit na tilapia. Sobrang cute niya mga nineties. Ayun, nilalagay natin siya sa baso. Saktong-sakto kumuha na rin pala ako ng baso. At syempre, nilagyan ko na ng tubig. Ayan, lagyan na natin. Ayun. Napaka-cute niya. Ayun. Wow, isda. Yan guys, so tignan na, nakaka-amaze. Mas marami palang isda dito. Ang liliit, nakita nyo ba? Kung di nyo makita, bahala na kayo. Grabe. At syempre, manghuli tayo. Talagang napaka-cute nila mga nineties. Uy, napakabilis nila. Napakahirap nilang hulihin. Ano ba naman yan? Talagang kapag maliit pa lang yung tilapia, ayaw nilang magpahuli. Huwag na kayong mahiya. Magpahuli na kayo sa akin, please. Kahit isa lang. Alagaan ko naman kayo ng mabuti. Grabe, isa pa lang nahuli ko simula kanina pa. Dalawang oras na ata ako nandito ah. Sa wakas, nakahuli na rin ako. Ayan o, nakahuli na ako ng tatlo mga nineties. Napaka-cute nila. Yan, ilalagay na natin sa baso mga nineties. Alagaan natin to. Ilang years kaya lalaki to? Ayan, nakaapat na tayo mga nineties. Pwede na siguro to. Habang tumatagal mga nineties, meron ako nakikita dito. Para siyang ahas. Hindi ko alam kung ano to. Ayun. Pagong pala siya mga nineties. Pagong na malaki. Grabe, napakalaki. Ang cute niya. Ayan, sumisilip na siya. Kasama niya yung mga isda. Siguro yung kinakain nito isda. Hala, meron pang isa. May baby siya. Ang cute. Super cute niya. Parang gusto kong hulihin. Ang sarap ata niyang alagaan. Meron pang shell dito. Tsaka malalaki yung mga isda dito ah. Tignan niyo yung mga isda dito. Medyo malalaki ng konti. Ayan oh. Talagang nagiging tilapia na talaga sila. At syempre, kukunin natin tong shell. Titignan natin kung may pearl siya. Okay, start na natin. Titignan na natin kung may laman. Bubuksan ko nga. Grabe, mahirap siyang buksan. Paano kaya ang buksan to? Gamit yung kuko siguro. Try natin. Hala, ayaw talaga. Gagamit na lang tayo ng bato. Ayan, sure ball na to. Titignan natin kung ano ang laman. Kung buhay pa ba siya o patay na. Ayun, buhay na buhay siya mga nineties. Napaka-fresh niya pa. Pwede pa siyang kainin. Ayun mga nineties, nakikita ko na yung ano niya, yung pearl niya. Napakaganda. Nakikita niyo ba mga nineties? Ayun oh. Ang ganda ng pearl niya. Ang cute. Yan oh, puting-puti. Napaka-cute niya. Parang matang maliit mga nineties, tingnan niyo. Napakaganda. Super shiny.
Wow!
Grabe. Tingin niyo mga nineties, magkano to? Siguro, ilog dagat yun nandito. Kaya may pearl.
Buksan ulit natin mga nineties. Baka sakaling meron pa. Ayun. Wala na ata siya mga nineties. Wala na ako na-feel na matigas. Lumambot na siya. Grabe. Fresh na fresh talaga yung oyster niya. Oh. Oyster nga ba to? Basta yung importante, meron na akong pearl. At syempre, ang next natin kukunin, yung baby turtle. Titignan natin mga nineties. Excited na ako. Nasaan ka na? Magpakita ka na. Ayun, napaka-cute niya. Liit. You're so cute, like me. Ayan, tignan niyo yung itsura niya mga nineties, oh. Napaka-pogi. Este, napaka-cute. Aalagaan ko ba to? O papakawalan ko na lang? So cute.
Wow!
Parang nalulungkot siya. Hinanap niya ata yung mama niya. Hanapin natin yung mama niya mga nineties. Tignan natin. Kapakapain natin yung nanay niya. Sana hindi ako makakagat. Nakakatakot siyang hawakan eh. Ayun, napakadali lang palang hulihin mga nineties. Tingnan niyo yung itsura nila. Ayan sila, ang laki ng isa oh. Subukan naman natin palakarin. Ayan. Naku, ayaw atang maglakad ah. Mukhang malungkot sila. Kaya binalik ko na lang sila mga nineties. Ayan. Ayan, bumalik na kayo sa bahay nyo. Bye-bye. Ingat kayo. Hala, nagmadali pa. Ayun yung mama niya mga nineties oh. Ayan, napupuntahan niya na yung anak niya. Nandito na ako, sabi niya. Ipagluluto na kita ng isda. Grabe, sobrang saya ko pala dito. Napakarami kong nagawa. Nakita pa ako ng malaking tilapia dito kaso namatay siya. Naipit ata sa bato. Nauntog ata siya sa bato eh. Kung hindi ito nauntog, baka nalunod siguro. At dahil mainit na yung panahon mga nineties, uuwi na tayo syempre. Baka masira pa yung kutis natin. Grabe, napakarami kong nagawa dito sa ilog na to. Talagang mamimiss ko to. At dahil dyan, kakain na ako. Ito nga pala yung in-order ko mga nineties oh. Napakasarap. Let's eat na. O paano? Hanggang dito na lang tayo mga nineties. Bye-bye!